Tinapay natin mga idol, oh. Loaf bread. Yan, what's up mga idol, magandang hapon mapapala dyan. So, yan, andito tayo ngayon, no. Kakain muna tayo, sobrang gutom na. Magtanghalian muna tayo mga idol. Buti na lang ay nakuha ko agad yung ano ko, mga dala ko na pagkain.
Kami ligtas yung
Grabe mga idol.
lugar.
Sobrang nakakatakot talaga dito, no. Lalo na kapag gabi. Maraming mga boses na maririnig mo mga idol na hindi mo alam kung saan ang galing mga idol. Tapos yung mga apak ba. Buti na lang mga idol ay safety yung tinulugan namin mga idol.
Yung mga po,
Ay hindi naman ano masyadong
sana hindi natin masagapa yung iba dito na
ano makita o mapansin nila dahil sa sobrang kapal ng damo. So yan, dito kami, no. Magtanghalian muna kami. Anong oras na? Grabe nang gutom na. So yan mga idol,
kalaban ni ano dito mga boss.
you know, abangan nyo na po yung bawat karugtong.
Big Boss.
Sana makita namin si Kidlat, no, kung saan dinala si Carding. At siyempre mga idol, si Ghostbuster. Sana makita kami ngayon kung saan man sila patungo.
Hintay siguro sila ng supply dito.
Grabe. Ha? Mga supply nga. Yun nga pala mga idol, no.
Ng mga armas.
Parang siguro kagabi, yun yung pinagkaguluhan nila, no. Yung mga supply ba, mga armas. Sobrang ingay talaga mga idol. Hindi ka pwede makita kapag makita ka. Nako. Waswas yung abutin natin sa mga baril nila. So mga idol, andito si G-Pogs, no? Yan, G-Pogs.
Kain.
So ngayon ay kakain muna kami. Ayan, nagugutom na kami mga idol. Kuha muna tayo ng ano.
Malapit na siguro tayo. Makita na natin. Delikado lang. Mag-ingat daw kami kasi delikado daw sa Big Boss.
Ay.
Yun.
Yan nga pala mga idol. Ay <clears throat> yung mga pagkain lang po namin dito mga idol ay mga ano lang, no, pwede nga makain agad-agad, pero siyempre hanap tayo ng mga yung lulutuin natin mga idol. So yung mga dala ko idol nandito. Yan, may butin tayo mga idol, no.
Pre, kaldero. Tubig. Tinapay. Oh. Yan o. Ayan, butin. Birahin mo. Kaya gustong luto na mo da. Ha? Yan. Luto muna kami, luto. Sinsya na mga idol, yan lang muna yung ano natin. Handa. Dahil sa ano. Oh. Ako na, kung hindi ka marunong yan. Eh, titik.
Ano ba yan?
Eh, gano'n.
Ito na. Lighter siguro.
Ini.
May lighter dyan sa ano.
Oh. Takubi, takubi. Sabi niya. Oh. Di pa tong. Eh, teka.
Dito.
Basta eh. Marami pang bagay na hindi nalalaman.
May star. Dito lang.
Eh, okay. Isa. Ayan mga idol. Tinapay natin mga idol, oh. Loaf bread. Laking loaf bread at no, corn beef. Siyempre may pancit canton. Ah, itong itlog na.
Diyan sa bag ko.
Ito na lang, hindi na mabuak.
Ako, baka napisa ato dito.
Ilunod daan itlog, box. Di tama-tama, gamay na lang biya ng butin. Kuha na ba na pag-init gabi eh.
Walang hugas-hugas dito.
Tapos dia, cowboy. Cowboy ka ba?
Lulod. Lulod na. Yan.
Yan mga idol. Ito yung mga sikretong mga gwapo mga idol, malulupit. <laughs> Kumbaga adventure talaga. Iba yung adventure, parang giran talaga yung pinupuntahan namin. <laughs> Siyempre marami pa kaming mga ano, tinapay dyan mga idol, dilata. Yun lang yung binabao namin kapag sa explore namin.
Punta muna ako sa gamit kilig-kilig, baka may mga kalaban. Masid muna ako.
So yun nga mga idol, no? Grabe. Ay, ito yung mga hindi natin inaasahan mga idol na pangyayari mga idol. Lalo na kapag ikay aakyat ng bundok at nasa ano talaga critical yung mga ano mo pinasok, dapat meron kang mga dala. Yan. Thank you, thank you po sa lahat po ng mga sumusuporta at ano nag-aabang ng mga video namin at bawat karugtong ay naabangan nyo mga idol. Maraming salamat po. Hanap tayo ng saging, Pogs. Saging. Ano? Ayan. Ang bilis ah. Ganyan lang tayo, idol. Ganyan yung mga di natin pwedeng baliwalain na mga ano, diskarte mga idol. <laughs> Diskarte lang tayo mga idol, no? So yun, no? Naririnig pala dito yung mga ano ng ano highway. So baba po niyan mga idol, sa baba niyan ay minsan lang may dumadaan dyan mga idol. Kapag gabi wala talagang dumadaan dyan mga idol, takot sila na baka mabihag sila o ma-ambush o ma-hold up. Alam mo na mga idol. Siyempre, gawa tayo ng ano, ng pagsugkay. <laughs> Tiknot lang sa mga bata dyan na huwag basta-basta hawakan ganitong uri na damo kasi delikado. Sa clear way kwan?
Wala man. Tahimik man.
Tahimik lang ito. May ibang pinuntahan siguro.
Argentina, corn beef, baka naman. <laughs> Joke lang, biro lang. Baka naman kainin natin. Uy, malapit na maubos ang butin. Yan mga idol. Yan yung paligid natin mga idol. Na sobrang ano, sobrang sukal. Hingaw kay palibot na. Murag
Masarap yung ano, yung pagkain natin ngayon. Yung mati. Mati ba mati?
lalagi tingog. Nagclearing sila po. Nilibot sila po. Nakabantay sila po. Nagipatay po. Wala, wala, wala. Bilin na, bilin ra. Bilin. Hawa dia.
Bade! Dili bade! Dili uto dire!
Yawar.
Bade! Bantay bantay dire bade! Ay kumpiyansa lapan ni sila dire! O bade kagawa!
Yawar. Loko na.
Tanaw dire bade! Kumpiyansa bade!
Diyos ko.
Bantay lang bade! Dire dire bade! Palayo! Mahurot na dire!
Ayan mga idol.
Dua, dua, dua. Dalawa sila mga idol, dalawa. Ayan mga idol. Oh. Naghahanap talaga to sila mga idol sa amin mga idol.
Libre! Ay, panulya! Ay, sila dis palibot. Ako pa kailang giluto. Apay bag, apay pan. Yan sila kalayo, makagawas. Dire, tanaw ito ba de? Namakan dire ba de? Ay pangkumpiyansa niya ba de? Doon na ba de? Tanaw ito. Ay, bulag ko ba de?
Ayan mga idol.
Murot na dire ba de? Alik dire. Tanaw ito sila. Ito kagawas. Ya ba de? Kita aja. Ay, dia sa doon.
Ayan si G-Box. Isa.
Oh. Gilitan mo na.
Sino? Huwag ka na.
Yan na. Eh. Yaway, higulgul mo yung gamit na ito ni. Bilang. Linisan natin mga idol. Ha? Loko-loko itong tao. Yung ano nito ah.
Ha?
Muntik pa tayo mahuli. Hindi talaga kung ano.
Grabe, yung atin na. Luto na yun.
Eh, unity, gulgul na kami.
Luto na yung ano natin.
Ha?
Ano na?
Luto na pala. Eh! Safety ta na, Pogs. Ito, hatak na ito. Ha?
Kira mo, tagak ros kanan.
Ayo dito, bagnot ba? Ito, bagnot. No? Kaya, Marsa?
Ito.
Eh. Pahulog ko. Dahil ito. Bagnot, bagnot.
Yan. Tabuni, tabuni. Tabuni. Eh. So, mga idol. Tika na. Kain muna tayo siguro. Sabi, nagugutom na tayo. Gasa muna natin mga idol. Gamit natin ito sa pag-ano.
Muntik pa madisgrasya yung pagkain natin. Sayang. Sayang sana.
So mga idol, no. Bigla lang sila sumusulpot dito na lugar. Yan, kain na na. Kuha muna tayo ng stick mga idol. Ayan. Ay. Bangot. Daliwad pugso. Lawad. Eh. Eh. Kain na, kain na. Dito. Wad. Ya. Ayan. Right.
Hukam sa ta.
Ha?
Hukam ta.
Kain muna tayo.
Sige.
Yan mga idol, kain muna kami mga idol. Ay, kaon, balag, kaon.
Kain, kain.
Eh, ha?
Eh, hukam ko. Punta.
Off na ka? Ito.
So yung mga idol, kakain muna kami mga idol. Oh. Gutom na talaga kami mga idol. Ayan. Tuloy yung ano namin mga idol.
Malapit ang umulan.
Itlog na nilaga, corn beef at saka tinapay.
Kain muna tayo. Ito yung pagkain natin.
Yan. So yan, abangan. Ito po yung karugtong at patuloy tayo sa paglalakad ngayon pagkatapos namin kumain. Pupunta tayo doon na direksyon. Ayan. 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 God bless po sa lahat.
Hanapin ko siya. Yun.